Usapan niya.
Ito yung tanong ko. So inaamin nyo, wala, bago kayo bumautismo, wala doon sa labintatlong paksa.
Ikaw naman, oo.
Inamin nyo eh, no? Inamin nyo ngayon.
Teka muna, wala akong inamin, ano?
Wala nga sa labintatlong.
Sinasabi ko sa'yo, yung hinahanap mong ipinangangaral na si Kristo'y namatay dahil sa kasalanan, Bible study pa lang, tinuturo na yon. Kung nakakaintindi ka ng Tagalog.
Sa makatwid, nasagot na yung tanong.
Bible, nasagot. Nasa, nasa Bible study, wala sa indoktrinasyon. Okay. Yun ang sagot niya, eh, di ba?
Nasagot na nga eh.
Oo, kasi ang tanong ko sa indoktrinasyon eh.
Paano ulit?
Ngayon, ngay- ngayon, ang, ang, ang tanong ko po doon, pagka wala doon sa indoktrinasyon, yung paksang Kristong namatay sa kasalanan, buo ba yun o hindi? Buo ba yung aral? Pagka wala.
Ah, buo. Buo nga eh. Bago pa indoktrinasyon, tinuro na nga yun, kaya buo eh.
Buo. Pero,
Alam mo kapatid, di ka makakarating sa high school kung di ka dadaan sa elementary.
Bible study ah. Kaya nga eh, yung Kristong namatay sa krus, Ebanghelyo ba yun o hindi?
Ebanghelyo?
Oo. Yung
Bahagi ng Ebanghelyo yun.
bahagi.
Bahagi yun.
Saan mo mababasa sa Biblia na yung Kristong namatay sa krus, bahagi? Kung mabasa, kung, oh, sige, sige.
Saan mo naman mababasa? Sandali! Saan mo naman mababasa Ebanghelyo yun?
Kung mabasa ko, talo ka na.
Hindi, basahin mo. Basahin mo.
Sabi na, pag hindi mo naman nabasa, talo ka.
Eh di talo kami.
Oo.
Uwi na tayo. Basahin mo. Uwi na tayo. Ang,
Sabi mo, mababasa mo.
Basa, ha?
Di basahin mo na para matanong kita doon sa babasahin mo.
Okay. Babasa ako dalawang talata.
Ay, hindi. Basahin mo.
Babasa ako dalawang talata.
Sige, basahin mo. Sige.
Susuportahan ko nga po eh.
Sige, basahin mo.
Eh, sabi mo, wala raw akong mababasa na si Kristo namatay sa krus.
Wala akong sinabing mababasa. Huwag mo naman lokohin mga tao. Wala naman ako sinabing walang mababasa. Sabi ko sa'yo, basahin mo. Basahin mo. Huwag mo dadagdagan yung sinabi ko.
Babasahin ko.
Sige, pakibasa.
Dadagdagan yung sinabi ko.
Sabi mo kasi bahagi eh. No? Sabi ko Ebanghelyo. Sabi mo bahagi. Basahin mo yung
Sabi ko, bahagi. Sabi mo naman, hindi, ano sabi mo?
Ebanghelyo. At Ebanghelyo, sabi ko po.
Hindi, basahin mo.
Yan.
Sabi ko, wala akong sinabi, wala kang mababasa.
Yun.
Sabi ko sa'yo,
Kung mabasa ko, yung Kristong namatay sa krus, Ebanghelyo ba yun o hindi?
Ebanghelyo?
Oo. Yung
Bahagi ng Ebanghelyo yun.
bahagi.
Bahagi yun.
Saan mo mababasa sa Biblia na yung Kristong namatay sa krus, bahagi? Kung mabasa, kung, oh, sige, sige.
Saan mo naman mababasa? Sandali! Saan mo naman mababasa Ebanghelyo yun?
Kung mabasa ko, talo ka na.
Hindi, basahin mo.
Ebanghelyo yun.
Basahin mo.
Kung mabasa ko, Ebanghelyo yun.
O di basahin mo nga. Wala naman akong tutol kung nabasa mo eh.
Eh, bakit mo, eh, bakit mo pinababasa?
Ano ka ba naman? Kaya nga pinapabasa ko sa'yo eh.
Bakit mo pinapabasa sa akin?
Kasi tutol ka sa akin nung sabihin kong bahagi yun ng Ebanghelyo.
Dahil wala kang mababasa.
Ngayon, sabi mo, Ebanghelyo. O di basahin mo.
Okay.
O yun
Pakibasa na.
Oo.
ang usapan, basahin mo.
Ito nga hamon. Ako nagtatanong. Okay, ah. Ako nagtatanong. Ang tanong ko, basahin mo rin na bahagi ng Ebanghelyo yun, ha?
Oo, sige, mamaya.
Babasahin ko, yun ang Ebanghelyo.
Ikaw muna bumasa.
Tingnan natin kung sinong tama.
Sige, basa, basa.
Sige, sabi mo, Ebanghelyo yun eh.
Oo. Yung si Kristo namatay sa krus sa, para sa ating kasalanan, Ebanghelyo, dalawang talata.
Sige, basa.
Ngayon, ipinat Una Korinto fifteen, one hanggang tres. Kanina pa to eh. Ngayon, ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid. Okay? Ang Ebanghelyo. Ayan, malinaw ha. Na siya, na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinana, pinanatilian.
Mm.
Sa pamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matiyaga ninyong ingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan. Verse three. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat, akin namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating makasala, sa kasalanan. Dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan. Sa Roma one, sabi ni Pablo, hanggang tres, si Pablo na alipin ni Jesucristo na tinawag maging apostol na ibinukod sa Ebanghelyo ng Diyos.
Hinahanap natin kung ano Ebanghelyo na kanyang ipinangako ng una sa pamagitan ng kanyang mga propeta sa mga banal na kasulatan. Ano ba yun? Tungkol sa kanyang tungkol sa kanyang anak. Malinaw. Yung Ebanghelyo tungkol sa anak. Na ano yun? Sa Korinto sinabi na namatay sa kasalanan.
Ah, malabo.
Ang Ebanghelyo
Malabo.
tungkol nga sa anak eh.
Malabo.
Babasahin ko. Unang Pet.
Malabo, ah, kapatid. Sige, mag magtanong ka na uli ng iba.
Hindi. Pat
Malabo eh.
Malabo. Ito. Sa
Time is up.
Mali, sabi mo,
tanong natin si Pedro.
Time is up.
babasahin mo ang Ebanghelyo, si Kristo'y namatay dahil sa kasalanan.
Hindi ba Ebanghelyo yun?
Sabi mo, babasahin mo. Asan mo sa binasa mo? Wala ka naman binasa eh.
Malinaw. Ang Ebanghelyo.
Si Pablo, ibinukod sa Ebanghelyo tungkol sa anak. O asan din yung namatay sa kasalanan?
O sa fifteen nga, sinabi niya sa Korinto, ang Ebanghelyong ipinigay ko sa inyo, no, na aking tinanggap, na inyo namang
O eh, dudugtong mo sa hindi magkatugtong eh.
Time is up.
tinanggap, na si Kristo, una nga sa lahat eh, binasa na.
Ah. Time is up daw, time is up.
Uh, Jesus Christ.